They call me a god. They call me a god.
So welcome back mga kalapatids. Ito na naman ang inyong lingkod na si Bross-Loft T V. For today's video is, ayan, loading time ulit. So last lap na natin ng one twenty days challenge sa Larpag Club. So last lap na ng Larpag guys. So dalawa pa rin yung ibon natin na panlaban. Ayan oh. So nakabigyan, nabigyan ko na sila ng pabaon ng multivitamin tsaka calcium. Ayan oh. So at bad news pala guys, yung ito pala yung may baliling na sabi ko noon sa vlog. Wala pala siyang baliling, kundi is nabulag lang yung isang mata niya dyan guys. So ayan oh, yan, nabulag siya guys. Kaya hindi na makakita yung dito niya. Isa na lang. So hindi ko na yan ilalaban sa one seventy-five. At gagawin ko na lang siyang breeder. Yung, at yung kapatid niya guys is nawala din sa training. Kung kailan malapit na talaga yung <laughs> laro guys. Di pa tayo pinag ano, di pa siya pinatagal sa atin, nawala agad. So wala na siya dito guys sa loob. So ayan, karga muna natin tong dalawa natin. At update ko na lang kayo mamaya guys pag nasa ulok na tayo. So ayan, update. Dalawa pa yung laban natin. So sana magtamasa tayo bukas. So welcome back mga kalapatids. Ayan, dito na tayo sa loading station. At ayan, nag-ano na sila na reload na ng ibon. Pagtapos sila, sunod na tayo. So ayan, balikan ko na lang kayo mamaya. So welcome back mga kalapatids. Ayan, tapos na natin i-load yung ibon at kay A G Sade. So ayan, update ko na lang kayo mamaya guys pag nakauwi na tayo sa bahay.
Sana all.
So welcome back mga kalapatids. Ayan, nakauwi na tayo sa bahay. Time check tayo, ten. Ay, ten. four ten na ng hapon. So ayan, magpapatuka pa tayo at i-update ko na lang kayo bukas kapag na-release na yung ibon. So ayan, good luck sa lahat at sana magtamasa tayo bukas.
The next morning.
Oh my God! Wow!
So welcome back mga kalapatids. Ito na naman ang inyong lingkod, si Bross-Loft T V. Good morning po sa atin lahat. Uh, time check tayo. seven twenty-one na ng umaga. So na-release na yung ibon natin ng seven twenty. So ayan, abang-abang tayo sa last lap. Sana magtamasa yung dalawang ibon natin at sana walang mawala sa kanilang dalawa. Para may panlaban pa tayo sa susunod na race kasi meron silang race na isusunod sa istansya daw. So ayun, para yun din panlaban natin kasi wala na tayong panlaban guys. Nawala na yung one seventy-five natin tapos yung isa bulag pa. So hindi ko na siya pwedeng ilaro. Eh, gagawin ko na lang siyang breeder. Sayang naman yung lahi, maganda-ganda rin. So yung lahi nun is yung tatay nun of color category first overall. Tapos yung nanay nun is Taiwan. So maganda rin sana silang ilipad kaso nawala nga at yung isa naman is nabulag. So ayan guys, mag-abang-abang pa tayo sa ibon natin. So balikan ko na lang kay mamaya kapag may nag-clock na dyan sa Hamtik, Patnungon at dyan sa Karitan. So ay mga body natin dyan sa mga first, first dropper. So ayan, balikan ko na lang kay mamaya guys.
Paano masabi?
So ayan, welcome back mga kalapatids. Time check tayo, seven thirty-three na ng umaga. So wala pa naman nagpaparamdam at dito ko na rin pala ilalagay yung speed forecast ng last lap Larpa Club one twenty days challenge. So sana magtamasa yung ibon natin at advance congrats sa mananalo. So ayan. At yung isa nating ibon is pasok sa eight, top eighteen. So hanggang sa top twenty yun. So pasok yung ibon nating isa. So naka top eighteen siya sa nakaraang lap. Yung first lap tsaka second lap is pasok siya. Sana ngayong lap is bumilis-bilis siya para makapasok pa siya at bumaba pa siya sa eighteen. Maging ano pa. Sana bumaba siya.
At maging maganda pa yung rank niya. So ayan, abang-abang muna tayo guys. At masama yung panahon. Ayan, kakatapos lang din umambon. Awit sa kanya. Ayan oh, kulimlim. So dito naman banda is kulay asul. Dito is makulimlim. So dito naman gagaling ibon natin. Ayan, dyan, dyan banda. So ayan, kasama na naman natin si Gwapong Gwapo, si Jan Jan. At mamaya is maglalaro sila ng house to house. Kalaban nila is Saragosa. So ibibideo din natin mamaya yon. So ayan, abangan ko, ay, uh, update ko na lang kayo mamaya kapag may napag, nag, nag-clock na sa Hamtik at sa Patnungon. So balikan ko na lang kayo mamaya.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
So welcome back mga lapatits. Ayun na yung kasama natin, no? <laughs> Nag-aabang na. Nasa taas na ng nyog. Ano. So wala pa rin nagka-clock. Time check tayo. eight oh two ng umaga. So wala, wala pa rin nagka-clock sa mga first dropper at wala pa rin silang nakikita. So yung kasama natin nandun na sa uh, taas ng nyog. So ayan guys. Update ko na lang kayo maya maya guys kapag meron na nag-clock. At uh, sure, andyan na yung ibon natin, malapit na. Ha? Saan? Rumoronda? Hindi atin? Ilan sila? Tatlo? Ay. Kung dumiretso yan dito, sa atin yan. Pero kung umiikot dyan, hindi atin yan. So ayan guys, balitaan ko na lang kayo mamaya. So welcome back mga lapatits. Ayan, nakababa na yung kasama natin. <laughs> Kumuha ng nyog, nagutom ata. So ayan, pababa na ng one thousand ang speed natin. Nasaan na sila? seven, ay eight oh seven na ng umaga. So wala pa rin nagka-clock, pati sa mga first dropper, wala. Kasi dun sa gimbal guys, umuulan. Kakatapos lang umulan nung nirelease yung ibon. At di natin alam, baka umulan ulit. So wala pa rin yung ibon natin na dalawa. Sa'yo, sa'yo. Oo. Oh. Ayan, pupood trip muna kami ng nyog. So, ayan, update ko na lang ulit kay mamaya guys. Ah, wait, pababa na ng one thousand yung speed natin guys. Di pa rin nagpaparamdam yung mga ibon natin. So, wala pa nagka-clock. So, ayan, update ko na lang kay mamaya.
Ayan na mga puting. Nandito na yung ibon ng mga tropa. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Good luck, good luck, good luck, good luck. Ayan, nandito na. Good luck, good luck.
Time check. So welcome back mga kalapatids. Time check tayo, eight thirty-five na ng umaga. So ayan, madami nang dumaan sa Karitan at may nag-clock na doon sa Amtik. Ang pinakamataas na speed is seven hundred plus. So pababa na ng six hundred yung speed natin guys. Grabe yung delay ng ibon. Grabe yung pag nung sa Sibalom doon sa pinagtritriningan. Kaya siguro sila nahirapan, hindi sila masyado nakalusot kasi mahamog. So mag-abang na tayo guys kasi malapit na sila. Maraming dumaan doon sa Patnongon, ay sa Karitan. So sana andun yung ibon nating dalawa. Ayan. Saan na? Saan na sila? Mahataw yung mga ibon kanina doon. Nakita ko sa video. So isasama natin sa ano yun dito. So welcome back mga kalapatids. May dalawa na raw nakita yung kasama ko. So sana yan na sila. O baka bato-bato naman nakita mo. Ayan, mayroong dalawa. Ito na nga. Apat. Atin na to, atin na to. Atin na. Saan na sila? Sumobra. Ayan na, ayan na. Ito na yung ating kalapatids. Ayan na, dalawa. Wait lang. Saan na sila? Umiikot pa. Ayan o. Ayan na, ayan na, kalapatids. So pababain ko muna. I-clock. I-clock na muna. So ayan mga kalapatids, na-clock na natin yung ibon natin, dalawa. Ayan o. So five hundred plus na lang yung speed nila at ayos, kumpleto yung ibon natin at may kasabay pa kaninang dalawa. Ewan ko kaninong ibon yun. So ayan na sila. Pasok, pasok. Pasok na, pasok. Ayan. Ayan na oh. Dalawa. So ayos, kumpleto tayo ng panlaban. Kumpleto yung last lap natin. So ayan, good luck sa... Ay, good luck sa... Congrats sa mananalo. Sa mga leading dyan. Congrats, congrats. So ayan.
So dito ko muna siguro tatapusin tong video na to at mag-update muna tayo sa G C. So kung nagustuhan nyo tong video na to, mag-iwan ng like, shout out sa kasama ko. Ayan.
Shout out kay Batangueñong Mangyan.
<laughs> So ayan, dito ko na tatapusin tong video na to. Kung nagustuhan nyo tong video na to, mag-iwan ng like, comment, and share. At huwag kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel at patunogin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos.